Yan mga kasoy, magandang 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 hapon. Ito, ha. Katatapos lang namin sa work mga kasoy, kami pauwi na. Yan, uh, mag-alas sais na pa, no? Alas sais na ba? O, lampas na. Lampas na mga kasoy. Nagkano kami, nag-cutting ng mga melon, yung mga langgok na melon. Trim, trim, nag-trim kami. Nag-trim namin mga melon kasi sobrang kapal na mga kasoy. You know, tignan mo naman kami, oh. Ang putik ng kuwan namin, oh, mga pantalon. Kasi maulang araw dito mga kasoy. Oh, kita naman natin paligid, yan, no? Yung langit, kita natin, no? Anong langit? Makulimlim, di talaga makulimlim, yan, no? At uh, pumapatak-patak medyo ang ulan at yung simoy ng hangin mga kasoy, sobrang lamig na mga kasoy, oh. Naka-jacket si Parpar, ang kapal ng jacket niya. Ako din naman naka-jacket sa'yo, naka-doble t-shirt. You know, ayun, dito kami sa likod. Ta, malapit lang naman yung uwian natin mga kasoy. Yun, nagmamaneho yung ating kasamahang mga ano, tay. Ayan. Sina Tom at si, ano pangalan par? Babae.
May paras.
Si Wet Wet. <laughs> Si May Paras.
May paras na lang.
May Paras. <laughs> Nakikita naman natin. Mapakaganda yung mga greenhouse na. Ang dami naman greenhouse na mga kasoy. Iba't ibang ano dyan, mga may-ari. Halo-halo mga may-ari dyan. May nagtatrabaho dito, ah, Thailand, Philippines, Laos, yan, mga nagtatrabaho. Vietnam, meron Vietnam pa. Vietnam, yan. Halo-halo na kami dito mga kasoy. Buong ano, buong Asia. <laughs> Asia na yata, Asia. Uh, yan ah. At yan ang mga paligid. Hindi natin mga paligid. Sa kabila naman kasoy, sa kabuntukan dyan ah. Makikita natin mga halaman dyan. May mga pine tree dyan. Mataas ng bakod dyan mga kasoy. Taas ng bakod. Uy, yun, nabalik natin tuloy sa mukha natin mga kasoy kay Parpara. Para wala ka pang sasabihin.
Shout out sa mga nanonood.
Ayun, shout out out.
Pag-share yung live ni paring Tisoy.
Ayun, share daw at like and comment. <laughs> Ano, okay lang, basta tayo manood.
Comment and
Kahit kaunti, ayos na yan mga kasoy.
pakipuso na rin.
Uh, yan na, papuso, pa-like, yan na. Masaya. Ito, ito, ang tulay, yan. Ito, ang simoy ng Korea. Yan. Puro bundok tsaka halaman mga kasoy dito, mga greenhouse. Yan, dito tayo sa ilalim ng tulay. No? Yan, ilalim ng tulay mga kasoy, sa pinakataas niyang highway na yan. Ah, dito tayo sa tuwan. At may ilog din dyan sa ilog. Yan, ilog. Mga panampak nila yan. At may mga tanim pa rin dito mga kasoy. Iba't ibang mga tanim dyan. May mga sibuyas na tanim dyan. Hindi lang melon ang nakatanim dyan. Sibuyas, ayan, mga sibuyas, dahon sibuyas, bunga ng sibuyas. Yan, napakaraming tanim dyan mga kasoy.
Sana.
Yan, oh. Nasa likod kami mga kasoy. Nasa likod.